Hi, Mother!
Hi!
Hi! So, gidemuhan na kanamo og Riman Beauty.
Wala pa.
Kani <laughs> eh, di ba kay dimuhan ta kanamo si Sida na Riman Beauty.
Hindi nawawala ang practice na pagmamano sa Pacquiao family na hanggang ngayon ay kanilang ginagawa. Nang dumating nga si Michael Pacquiao ay nagmano ito sa mga kasama ng kanyang Mommy Jinkee.
Safe ba yan?
Dapat makadto ko sa office. Wala ni office ugma. Lunes na lang. Michael, Lunes na lang bisita dito, ha? Ha? Asa ka to?
Hello.
Say birthday ko sa hair na.
Hi, Hi.
Bagay ba sa akin? Wala na mag Kailangan ko maging bata.
Ikaw bahala sa
Ano daw masasabi mo ngayon sa aura niya?
Ay, nagkasama siya. Birthday ka?
Birthday, di ba ng DILG?
Mura naman sa so.
Ikaw ang ina-invite tanan sa mga ano.
Gani kay sabi ni Dad, oh, sige mo.
At least sana siya sa
Sa mga siya kabiyan.
Tapos ang mga
Tagalog skin.
Natuwa naman nga si Michael sa bagong haircut ng kanyang mami. Lalo nga kasi itong mas naging bata. Napaka-sweet nga ni Michael na bumibisita sa kanyang mga magulang.
Success.
Si Roy ang dako, top notcher.
Dog si Roy Oy.
Kami Ate Debbie.
Ikaw ba ang na-invite? Isip na ikaw ang na-filter. Ako ang wala. Ano man eh? Dili, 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 oh.
Di naman ka
Ayun na lang filter. Oh, ikaw ang na-filter. Ayun. Oh, gani. Ayan, ano lang. Diet sa. Para tayo.
Hanggang ngayon, lambingan ng mag-asawang Manny at Jinkee ay nakakakilig. Pati ang pagsiselfie nila na inayos pa nga ni Manny Pacquiao ang kanyang buhok. Nagagandahan nga sa bagong gupit ng asawa. Ang cute nga kay Jinkee ng short hair.
Hi, Mother!
Hi!
Hi! So, gidemuhan na kanamo og Riman Beauty.
Wala pa.
Kani <laughs> eh, di ba kay dimuhan ta kanamo si Sida na Riman Beauty.
Nang dumating si Mommy Dionisia, agad din nag-bless si Jinkee sa kanya. Kaya naman pati mga anak nila ay nagagawa pa rin ito dahil marespeto sila sa mga nakakatanda. Masaya ang buong bahay kapag may gathering nga sila, napupuno ng ingay at kasiyahan.
Warehouse para makabili ng benteng bigas. 50 kilo ng bigas ang pwedeng bilhin ng bawat magsasaka hanggang Disyembre. At pagkatapos niyan ay 10 kilo na lamang kada buwan ang papayagan. Sa ngayon, mga magsasaka ng palay na lamang ang pwedeng bumili.
Beb, bye!
Pero susunod na sa kanila ang magsasaka ng ibang pananim gaya ng mga gulay, pati na rin ang mga mangingisda. Inalam naman ng
Ang sweet naman magpaalam ni Manny sa asawa, may flying kiss pa nga. Siya nga ay may basketball game at palaging nagpapaalam kay Jinkee. Kausap ang mga magulang ni Jinkee bago ito umalis. Palagi ring nakadalaw ang pamilya ni Jinkee sa bahay nila. Balik GenSan na nga sila matapos ang kanilang mahabang bakasyon. Balik normal routine ang mag-asawa.
Hi, Amir. <laughs> Nagdala yung camera ba? Hello. Ay, agaon! Bakit?
Papakilala kita sa'yo si Madam.
Ah, okay. Anak.
Madam, my friend from Japan. Na-meet natin sa ano, oo.
Hi. Ay, oo. Kaya makintab. Char. Ay, oo, nice.
Oh.
Wala. Wala, uy. Ay,
Madam, may good news tayo.
Napaka-fresh naman nga ni Jinkee sa kanyang dress na suot-suot. Bumagay nga ang maikling buhok sa kanya. Ang saya ng pag-welcome ng mga tao sa kanya sa kanyang bahay. Sila nga ay aalis at inaantay siya ng kanyang mga kasama sa kanilang garden. Napakaganda naman ng pagkakababa ng hagdan ni Madam Jinkee. Napakatahimik ng kanilang bahay. Bukod sa tahimik, napakalinis rin ito at napakaayos. Maalaga nga talaga sa bahay si Jinkee.
From falling, and to present you faultless before His presence with exceeding joy. To the only wise God, our Savior.
Tuwing linggo rin naman sila ay nagsisimba at sama-sama sila palagi. Katabi ni Jinkee ang anak na si Michael Pacquiao. Ang ibang anak niya ay nasa ibang bansa na si Jimuel na nasa Amerika at si Princess na nag-aaral naman sa London. Kaya ang kasama lang ni Jinkee si Michael na nakabase na rin sa GenSan. Ang bunso na si Israel at saka si Queenie.
Isa na po.
Ma'am!